Presidential Decree 1018. Nandiyan ang Presidential Decree 576-A. Kung ito po ay hindi po nyo naganap na nasunod, ito po yung madaling halimbawa rito, Mr. Katigbak. Marami beses po nating napatunayan, katulad po ng kayo pinagbigyan na mag-migrate from analog to digital. Meron kayong demonstration permit na yun ay merong validity hanggang June 30, 2015. Hindi naman kayo tumigil. Tuloy-tuloy kayo hanggang umabot ng 5 taon at 4 na buwan. E kung susumahin po natin yung violations, kung ilang beses niyong ginawa yon, araw-araw yon, 365